Paano ba natin i-set up ang subscription at paano tayo kumita dito ng mabilis? May isa po kasi tayong taga-suporta guys na nagtatanong kung paano daw i-set up ang subscription, kaya ginawa ko po ang video ito. And please pakishare din po ng video ito para din po sa mga baguhan na na-invite na din po ngayon sa subscription, kasi alam naman natin po na ang dami-daming na-invite ngayon kasi nga mas pinadali na po yung criteria. Napansin ko po na ang criteria ngayon ni Facebook ay dalawa na lang. Mas pinadali na lang po siya kasi dalawa na lang po ang criteria. Dapat lang na nakasunod po kayo sa partner at content monetization policy at nakareside po kayo sa eligible country at for the go na po kayo, meron na po kayong subscription. So, ganun lang po kadali ngayon. Ang easy-easy lang yun sa akin noon. Kailangan ko pang magkaroon ng 10,000 follower and mga minutes views na kailangan kong makuha para magkaroon ako ng setup. So, yan guys, halimbawa available na po sa inyo yung i-set up ang iyong subscription. So, i-click mo lang po yung setup at sundan mo lang. And makikita nyo po, you can now start earning money with subscription. So, i-click nyo lang po sa baba yung get started. And magne-next po mag-appear is select your business info. So, kung meron ka na po, kung nakapag-set up ka na po ng iyong star before or meron ka na pong monetization sa star, ay for sure meron ka na pong basic info. Kaya dire-diretso na lang po tayo. I-click mo lang po yung dot na yan po yung gagamitin mong basic info mo. Kung wala naman ay mag-a-add ka lang po ng basic info mo. And after nyan, lalabas naman ito, i-click mo lang po yung add tax info. I-continue mo na lang siya kasi yan po yung mga info mo na nilagay mo nung nag-set up ka ng iyong star. So, kapag okay ka na po dyan, after nyan guys, ay mapupunta ka na naman sa iyong select a monthly subscription price. So, mamimili ka po doon ng mga presyong gusto mong para sa iyong subscription kapag may nag-subscribe sa iyo kung magkano. So, kung ikaw po ay nasa Pilipinas, ang pinaka-recommended ni Facebook ay iyong po yung 55 peso. Ang pinakamataas naman ay merong 539 peso. So, mas okay po yun kapag nagsisimula pa lang ay gamitin nyo po yung recommended ni Facebook para mas madami pong mag-subscribe po sa inyo. After nyan, lalabas naman po yung choose your subscription benefits. So, mamimili po kayo kung ano po yung mga benepisyong makukuha na magsusubscribe sa inyo kaya kaniya isusubscribe. So, i-check nyo lang po dyan lahat guys. Meron po dyan exclusive content, discount, live videos, exclusive sa mga subscribers lang, and so on. So, pag okay na, you're all ready na. So, you are done na po sa pag-set up ng iyong subscription and mag-start ka na pong gumawa ng video. Introduce mo na meron ka na pong subscription at ganito po yung makukuha nila kapag sila po ay nag-subscribe sa inyo para naman po kumita na po kayo. Kasi alam niyo po guys, kikita po tayo dito kapag meron pong nagsusubscribe sa atin. So kung meron ka ng subscription, simulan mo nang gumawa ng iba't ibang video para mabilis kang kumita dito sa subscription at marami pong magsusubscribe sa'yo. Kasi Kikita ka dito kapag meron pong nag-subscribe. So kapag wala bang nag-subscribe, walang kita. Wala ka pong kita pag walang nag-subscribe, okay? Pero kailangan po natin maging open-minded na okay lang po yan, gawa lang po tayo ng gawa ng video kasi hanggat may nagkakagusto sa video mo ay meron po talagang magsusubscribe sa'yo. Tiwala lang yan. Paano mo malaman na active na ang iyong subscribe button? So, puntahan mo lang po ang iyong profile o page. Pwede kang gumamit ng ibang account. I-check mo kung sa tabi ng pangalan mo ay may nakalagay na subscribe button. At okay na po yun. Yung other way naman po guys ay pwede nila i-check ang iyong mga videos. Makikita po nila guys sa video mo, sa gilid ng iyong pangalan ay meron pong subscribe button. So anytime, pwede po nilang itap yan para makapag-subscribe na po sa inyo. Okay? Sana nakatulong itong video and follow for more.